Kukuha din po tayo ng gabi po.
Matulo. Gabi po.
Maigi rin po nagpapakuha po si nanay at si tatay. Pang merienda po at may terno sa Makalwa.
Aba, utol.
Maigi rin pong gawing suman.
Aba. Kailangan makunot lahat utol. Utol, talong tayo.
Sa kabila.
1, 2, 3.
Ah.
Aba, ay mababali. Ang bayaw. Ang dami utol naman, oh, dami.
Ayan, utol, ah, dami laman. Ito lang. Susumanin ng mag-asawa.
Ay, aba, kailangan mo na.
Utol, ari. Yan. Ah, dami.
Ang dami yan, oh.
Ayos na yan. Susumanin po. Utol.
Try mo na yan.
Oo.
Hindi ko pa, oh.
Na.
Yan. Aray.
Utol, tayong dalawa.
Sige. Aba. Baka haba ng ugat. Apakatahan laman utol.
Oo. Sarapan lang. Pang kukuha nila ang doon natin ay panterno.
Ayan po.
Pang sa terno laang po mga kainsan.
Bay. Sabog ang ano mo na rin utol.
Panterno po ng mag-asawa.
Bah. Aray utol.
Dari.
Sigurado sir Bull.
Dari, utol.
Teka lang.
Ito eh.
Hindi mo madadali karakarakay. Hindi ano, bayabas.
Oh. Ba.
Sige utol.
1, 2, 3.
Aba.
Utol.
Ay, labas. Labasan po. Yan, tol. Oh. Ah. Lalaki. Tol.
Sarap niyan.
Yan. Ito ang palaman yan.
Oo, sa ilalim ah. Sa ilalim ito. Ayan oh.
Po.
Lalahok lang po ng kulay puting gabi po. At gawa ng para po hindi masyadong ano, matigas sa suman.
Yan pala isang puno yari. Oh.
Oo.
Uy. Tol.
Ano pa oh, tamo tol.
Ah, pagkamitig.
Ay, yari na. Hilalahok pa. May panlahok po kami ng kulay puti po.
Ang dami sa ilalim mo, tol.
Oo.
Ano?
Yo.
Oo. Ito yung masarap ay sa ano ah.
Ayan oh. Ah, tama-tama po isang pulutong po.
Uy. Are.
Ah, laki. Yan ang masarap.
Pagkalaki na rin.
Parang yung bang eh ano.
Maayos na utol, are. Oh. <laughs> Ayos na are, uy.
Ayos na yan.
Pagkadami.
Kaya naman nasuma na yan. Sa terno po.
Dami.
Gagamitin po sa terno.
Kaya naman suman na rin.
Kukal ko lalagyan ito eh.
Ay, hasapin natin, butas.
Huhugasan na lang po.
Ba, isang basket. Ay, mga isa no.
Yeah.
Isang basket.
Pwede na yan. Okay na ito.
Oo.
Tapos po ay ganito rin karami po na kulay ano po, yung puti. Na meron na po sa bahay, nakakuha na po kami. Para po sabi ko nga sa inyo, hindi masyadong tuong ano siya. Yung bang matigas. Susunod na tatamnan.
Susunod na lang.
Aba, utol, pagkalalim. Hindi na utol.
Malalim ba?
Hindi na.
Susunod na lang ako ito.
Oo. Huhugasan lang po namin po. Para po diretso na utol. Aba. Sa amin po naman ay wargi pa dalawang buwan na pong walang tigil ang ulan mga kainsan. Ay. Epektibong epektibo ang ano, ang tamo yung ating mga talungan mga kainsan. Babagyan ng lumaki. Oh. Pero tuwing makalawa po, napitas po tayo. Kaya lang ay ngayon pa ang ganda nitong Enero. Enero mga katapusan, Petsa City. Gawa ng aba, ay ang ulan po. Hindi mariwarim. Oo.
Bukas po tayo mga kaisa na, bukas po tayo mga kaisa nakakabis ng talong. Pagkadami po pala ng bunga. Yan, ang dami na po. Eh, kakaharbis ko lang ang kamakalawa ay. Ang dami na oh. Ay, ari po lang ay. Bumawas lang po tayo ng pangkainin po.
Tol, dami niyan ah.
Oo.
Walang sayang na lupa, ano?
Ay, lahat ng bakante ano. Kailangan ko yung ano ay. Kumbaga 1 hectare ba nito? Pero ito lahat ay ano na ito. Pananim na uli. Kailangan kong marami pedido utol.
Oo.
Pang export. Kumbaga lahat ito, ano na ito lahat? Ano na ito mga kainsan, yung ang tawag nun? Pang ano na. Yan, kasama po natin si Miko. Tsaka po si ano. Bali, apat po kami natanim. Tsaka si Kautol po. Are. Are, lalagyan ng kamatis.
Nalabas na ang bukang liwayway ay.
Nado, nakuha ng binhi si Utoy. Pag ursa nito, lahat ng Utoy, doon namang yung baybay paikot na yun. Tatamar tata.
Pa-spray ko na yan.
Ha?
Pa-spray ko muna.
Tapos tamnan mo na rin.
Oo.
Ikaw naman doon sa kabaa, kailangan natin ng marami ay.
Siya nga.
Diyan, Utol. Ay, tamo, piso ang isa. Aba.
Madami ano.
Oo. Maraming pedido ay.
Yan.
Habang tanglad naman po ito. Habang hindi pa po kami nakakapagtanim, gawa ng sobrang ulan pa po.
Ang ganda na utol ng panahon ah.
Oo.
Lumiwanag.
Yan. Isang tanaw na, oh.
Ang ganda na yan.
Ah. Kaya naman na pong, oo.
Hindi pa tinalaguan damo.
Kaya naman na po itong tanladan. Sabi ko nga kinakambal ay magtanim na rin.
Oo.
At sayang po ang oras ay. Oo. Kung gaano kalawak na po yung ating tanladan. Iba pa po yung nado sa kabila. Yung banda pa rin mga kainsan, halos puno na rin yun. Doon sa may kubo. Halos puno na rin po yan. At po pag ito'y naibalintong na, kaya po na nito tamnan ng 1 hectare mga kainsan. May tatamnan na po tayo na bago.
Yan, mananaid po kami ni Utol ng kamatis po. Bibigyan na rin natin si Miko po at saka yung dalawa natin kasama pagtatanim.
Ay, ito, may kakabog na.
Kaya nga, sayang. Utol.
Kabog ano?
Utol.
Oh, bibigyan pa natin dami ko. Mga nagtatrabaho.
At gawa ng...
Magkakabog.
Oh, nalalaglag po yung iba. Ah, mahal ng kamatis ano, Utol.
Sayang. Oo. Kakabog na.
Mahal pa rin po. Eh minsan po ay yung dalawa po nating tao, si Utoy hindi po nakuha. Nahihiya po.
Nahihiya.
Pinapakuha po ni Kautol ay. Nahihiya. Utol oh. Pangunguha na lang.
Pangwala po namin. Ba't kaya nagkakabog? Pero ayos pa yan. Ba't kaya?
Oh, ay nalalaglag gawa ng ano ay.
Luoy.
Oo.
Buwan ng ulan.
Oo. Naluluoy. Pero sana na may uminit na. Kahit utoy 2 linggo lang, yung palay ko talagang
<laughs> Ah, ayaw na po ay.
sugalpot pa rin po ang laki ay. Pagkakaliit.
Ayaw pa rin.
Eh. Ay sabi ko nga ba, ay tapos, ano mangyayari din sa palay na ari? Wala.
Wala na. Tama-tama. Maulpot na rin. Papatay na rin ako.
Alin?
Maulpot na.
Ah, ay, pwede na sa dalawa. Tsaka po bibigyan ko rin ng naharbis kong talong.
Nalaglag.
Paiiwanan ko na lang po sa taas.
Dalawang linggo nga.
Oo.
Talagang wala na.
Ay wala. Ang palay ko nga ay ano na, kung makakapagsalita ay busog na busog na kami sa tubig.
<laughs> Siya nga utol.
Eh. Aba.
Ayaw na ano.
Ako'y sabi kay Lord ay isang linggo lang ang init. At kailangan po talaga.
Yan. Baka bukas ay ano na yan?
Maganda na pag puno ng tanlad ano.
Oo.
Ganda.
Ganda na yan yun.
Utoy, kamatis.
Todo. Oh.
Talong ba utoy? Doon, talong, iwanan ko yung talong. Utoy, lagay dyan.
Pare. Parang tanim palay din mga kainsan. Pare tamo. Yung dautol po. Nagtatanim. Ganda. Tuwid. Linyado mga utol. Ah, mga kainsan. Linyado. Ano mga pananim pa.
Parang palay ano. Tindig.
Hindi makapagtanim ng gulay ay.
Tindig walis.
Puno ito hanggang doon.
Dulo.
Hanggang doon sa ibaba. Bye-bye tubigan. Tatamnan ha. Hindi daw ito tinitira ng ahas.
Hindi.
Oh, pero yung laki ng ahas nung minsan, kulay green.
<laughs>
Eh, warki talagang tirahan pa rin. Oo.
Ano kaya?
Ano ko, Miko? Di ba nakahuli na siya nakahuli na to eh?
Si Parasilo.
Nasa galon.
Ay, no.
Laki.
Eh.
Makulay ka.
Mismong na doon na eh. Doon pa nagpupugit. Ay, sabi ko, hindi rin pala ito. Oo, may doon pa ay. Parang ginawang kama. Ah, hindi rin ito baka no.
Baka.
Atay mo, Toy.
Mga takot.
Hindi ko din, tinira na eh.
Abay, nakadik 4 pa doon. Nakaganito. Nasipol-sipol, Kuya Miko. Toy. Ay, ano kaya?
Ay, ay. Hindi takot.
Ito, awan.
Ay, pero ba't sabi, pangontra daw sa ahas. Nakadik 4.
Mitig yun.
Ginampot sa ilo.
Di nang puto parang Shelo eh.
Eh, kapatid mo ba ito lang dumali?
Ang tindi ng taong yun.
Oo.
Parang Shelo.
Ah,
Yan.
hindi kayo nakakahuli dito ng mga bariya. Dito yung mga pinagbahayan nito sinauna.
Hero, si Miko.
Nakakong bariya.
Dos na yata yan ah.
O, tamo. Pinagbahayan nito ito eh.
Oo ah.
Kasi yung anong piso lang din.
Tanso na, parang tanso.
Yung piso ang pinagpalitan.
Ayan na nga.
Ah, siya nga. Yan o, tamo. Yan o.
Yung bago yung piso ngayon.
Hmm. Siya nga, ano. Ako nakakuha niya ng ano, baraha.
Ah.
Baraha na buong buo pa.
Nakadukal nga kami doon ni Paul ng gunting, sinauna.
Yun nga, sinauna mga ano.
Tira na lang ang tangkay.
Ito yung pinagbahayan ito eh.
Bakal.
Pinagbahayan ng mga sinauna. At may mga graba pa dati doon. Para mga bato.
Hmm. Oh, ay nawala utol yung ano din eh.
Wala na yun. Titirang ko po yung dalawa. Bukas po yung ano, haharvest tayo ng talong bukas na maagap.
Ang dami na ano.
Oo. Sa dalawa po nating mamamaupa po. Kina Utol. May kamatis na naman po at binigyan ni Kautol. Mm. Yan.
May po kayo ng palos.
Ah, maliit. 3:30 naman.
Ah, tatlong kilot kalahati po.
Tres.
Oo. Kinuha ni Victor na, ginamit.
Mapalos pa naman dito sa atin eh, ano po.
Meron pa. Kala tsimpuhan.
Kaya nga. Aba, yung mga lukbanin po ay minsan po ay minadaming lukbanin ah.
Diyan ano.
Oo. Ba, minsan nakakadalawa eh.
Kasi nardila. Oh.
Palos po.
Ang kawayan.
Baka tapos na magniyog.
Naagap si Kaguring yun.
Ah, siguro na.
<laughs> Siguro umuwi na.
Siguro may dalang gala kanina. Ako eh.
Umuwi daw, tol.
Nagbibihis pa ako ah.
Ay, siya ano to? Nagniniyog dito sa kabila.
Nakambal.
Ang sino kaya yung may dalang 40 kami, oh?
Saan ba?
Yan!
Si ano yan, nagniniyog dito.